Tara, pasok tayo dito sa akin. Hindi to akin. Sa ating mini apartment. Ayan, pakita ko sa inyo ang loob. Ayan yung makikita pagpasok mo. Ayan. Ito ay ref. Aray ko, ay, hindi marunong magbukas. Ayan. Walang laman. Ayan. Malaki. Malaki yung ref. Tapos, andito rin yung, ayan, andyan na yung oven. Tapos, ilipat natin to. Ayan, yung gas stove. Microwave. Meron ditong mga cabinet sa taas. Meron ding extra pan. Ayan, may mga cabinet sa baba. Ano ba laman nito? Ayan. Tapos, andito yung dining. Andito yung couch. Na-expand niya, pwede din niyang bed. Tapos, pasok tayo dito. Ayan, pagpasok, ito yung makikita natin. At ito yung sink. Ayan. Shower. Ayan. Tapos may cabinet din dito. Ayun. Tapos ito, cabinet pa rin. Ayan, pang ano yan, pang boating. Yan, life jacket, gano'n. Tapos, akyat tayo dito. Ito naman yung bedroom. Ayan, may cabinet din dito. Tapos, ayan. Ito yung makikita natin. Dito maraming drawer. Puro drawer yan. Tapos ito, meron din dito mga blanket, ganyan, drawer pa rin. Ayan siya. Ayun. Ayan yung bed natin. Tapos ito yung salas and kitchen. Ayan.
Malaki na siya. Pwede parang nga siyang ano eh, mini apartment. O ayan, may TV dyan. Hindi pa nakapatong doon sa ibabaw. May stereo, ganon. Ayun. Baba na tayo. Labas na tayo. So, ito po yung ating ano. Ayan, sarado na natin.